Mayroong talagang isang taong standout, isang taong pinili ka na gustong ibahagi ang bawat sandali at harapin ang lahat ng hamon kasama ka. Ganap siyang nakatuon sa paglikha ng malalim at makabuluhang ugnayan sa iyo, na nagpapatunay na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang isang konsepto, kundi isang tangibleng katotohanan na abot kamay. Gayunpaman, sa kwentong ito, may lumilitaw na ibang tao na sa pagkilala sa lalim at lakas ng koneksyon na ito, ay nailang o maging baka nababahala. Ang pagkakaiyang ito ay maaaring mula sa personal na kawalan ng kumpiyansa, o sa pag-unawa na hindi siya ang unang pagpipilian ng isang taong ganap na pinahahalagahan. Ang talagang kahangahangang bahagi ng kwento ay ang pagbabago na iyong simulan na nararanasan. Kung dati tila malungkot ang eksena ng pag-ibig, walang bagong mga pangyayari o damdaming magpapalakas sa iyong puso, biglang nagbago ang lahat. Natagpuan mo ang iyong sarili na nasa kaligayahan at kaganapan, parang, pagkatapos ng mahabang paghihintay, ang sansinukob ay wakas ay kasama mo na. Ang tunay na pagpapahalaga at pagmamahal ng isang taong handang gawin ang lahat para sa iyong kabutihan ay nakapagpapabago. Hindi lamang ito nag-ilaw sa iyong mundo sa loob kundi ito rin ay naghahari sa labas, ginagawa kang lalo pang magliwanag. Parang biglang natuklasan mo ang susi upang buksan ang pag-ibig na lagi mong pinangarap, at ang lahat ng kinakailangan ay ang espesyal na koneksyon na ito upang tuluyang magising sa pag-ibig. Sa bagong katotohanan ito na sumasalamin, lumilitaw ang tanong, handa ka bang humawak sa pagkakataong ito? Handa ka bang pahintulutan ang pag-ibig na ito na baguhin ang iyong buhay, na magdala ng mas matingkad na mga kulay, mas malalim na damdamin kaysa sa iyong maaaring isipin? Dumating na ang panahon upang buksan ang iyong puso at magbigay sa sarili sa kwentong ito ng pag-ibig, na pangako ng isang paglalakbay na puno ng mga emosyon at mga karanasang ibinahagi. Maunawaan na ang iyong paglalakbay patungo sa kaligayahan at tagumpay ay personal at eksklusibo. Sa paglahok sa landas na ito, sa pagdiriwang ng mga maliliit at malalaking tagumpay, natural na ang mga taong nasa paligid mo ay haharapin ang kanilang sariling mga hamon. Hindi lahat ay nasa yugto ng buhay na nagpapahintulot na ibahagi o unawain ang iyong kaligayahan. Ito ay hindi isang pagkukulang sa iyo, kundi ang salamin ng mga komplikasyon ng buhay ng bawat isa. Isipin mo na, habang sinisimulan mong anihin ang mga bunga ng iyong pagsisikap at dedikasyon, napagtanto mo na isang kaibigan o kahit isang miyembro ng iyong pamilya ay hindi nasa parehong tono sa iyo. Marahil, sila ay hinarap ang kanilang sariling mga panghihinang puot, pagkabigo, o kaya'y dumaraan sa mga masalimuot na sandali na hadlang sa kanila upang ipagdiwang ang iyong mga tagumpay ng may katapatan. Ang kanilang reaksyon ay maaaring mag-iba mula sa pagiging walang malasakit hanggang sa may nakatagong inggit, humantong sa mga kilos na maaaring maging nakakailang.
Sa sandaling ito, mahalaga na panatilihing malayo ang pananaw at maunawaan na ang kakayahan ng isang tao na magalak sa iyong tagumpay ay lubhang nakasalalay sa kanyang estado ng emosyon at personal na kalagayan. Ito ay hindi nagpapaliit sa halaga ng iyong mga tagumpay at hindi dapat itong mabaliwala ang iyong kaligayahan. Ang katotohanan ay na, sa iyong paglalakbay sa buhay, matatagpuan mo ang mga tao na, sa iba't ibang mga dahilan, hindi makakapag-alay ng kasiyahan sa iyong mga tagumpay. Ito ay maaaring nakakapanghina at kahit masakit, lalo na kapag ang mga taong ito ay malapit sa iyo. Gayunpaman, mahalaga na kilalanin na ang iyong kaligayahan at tagumpay ay hindi umaasa sa pag-apruba ng iba. At kapag napagtanto mo na ikaw ay nakakamit ang iyong mga layunin, iyon ang tunay na gantimpala. Saklawin mo ang tagumpay na ito ng buong puso, bigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, na alam na ang mga ito ay bunga ng iyong pagsisikap at pagtitiyaga. Bukod dito, ihanda ang iyong sarili upang maunawaan at tanggapin na hindi lahat sa paligid mo ay makakapagbahagi ng kaligayahan na ito sa iyo. Mahalaga na tandaan na ang iyong paglalakbay ay tungkol sa iyong pag-unlad bilang tao, tungkol sa pagpapanatili sa iyong landas, anuman ang reaksyon ng iba. Ito ang tunay na nagpapakulay sa iyong karakter at nagpapatibay sa iyong pagiging matatag. Sa yugtong ito ng iyong buhay, ikaw ay nagtatawid ng isang makabuluhang pagbabago, isang transformasyon na marami ang nagnanais ngunit kakaunti lamang ang tunay na nararanasan. Ang prosesong ito ay patotoo sa iyong paglaki at sa iyong kakayahan na lampasan ang mga hadlang, manatiling matibay sa iyong landas. Ang kakayahan na ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, kahit na hindi lahat ay makakagawa nito, ay nagpapakita ng isang kahusayan sa emosyonal at malalim na pang-unawa na ang iyong halaga, mga tagumpay ay hindi nagbabago, anuman ang pananaw ng iba. Ang pagkilala sa iyong mga tagumpay sa loob ay ang tunay na mahalaga, nagbibigay ng lakas sa iyong pagmamahal sa sarili, at nagpapalusog sa iyo pa ng higit pa tungo sa iyong mga layunin. Kaya't magpatuloy ka sa pag-asa, tangkilikin ang bawat hakbang sa landas, batid na sa huli, ang tunay na mahalaga ay ang personal na kasiyahan at ang kapayapaang dulot ng pagkilala sa iyong sariling mga tagumpay. Sa kasalukuyan, natatagpuan mo ang iyong sarili na gumaganap ng pangunahing papel sa isang bagong kwento kung saan ang isang tao ay nagpasya na ikaw ang tamang tao upang magtayo ng hinaharap kasama. Ang desisyong ito ay nagpapakilos ng serye ng mga komplikadong damdamin, tanto sa iyo at sa mga kasapi ng iyong paligid. Sa simula ng bagong yugto na ito, inaasahan na ang mga kaibigan, pamilya, at mga dating kasintahan ay magdaranas ng malalim na damdamin. Para sa ilan, maaaring lumitaw ang lungkot, hindi kinakabit sa iyong bagong kasintahan, kundi sa paghahambing sa kanilang sariling buhay, na marahil ay hindi nagaganap tulad ng inaasahan.
Mahalaga na tandaan na bagaman ang pagkaunawa ay isa sa iyong pinakamalaking biyaya, ang mga damdamin at reaksyon ng iba ay hindi responsibilidad mo. Bawat isa ay may pananagutan sa kanilang sariling emosyonal na paglalakbay at sa paraan kung paano nila pinipili na harapin ang mga pagbabago sa kanilang paligid. Ang pinakamahalaga ay manatiling tapat sa iyong mga damdamin at sa direksyon na iyong pinili na sundan. Ngayon ang panahon upang yakapin ang bagong yugto ng iyong buhay, pinahahalagahan ang mga desisyon na nagdala sa iyo sa ganitong punto at ang mga posibilidad na bumubukas para sa iyo. Payagan ang sarili na lubusang masiyahan sa yugtong ito, batid na kahit hindi lahat ay maaaring magsaya sa iyong kaligayahan, hindi ito nagpapaliit sa halaga ng iyong pinipiling itayo. Ang iyong paglalakbay ay natatangi at karapat-dapat na ipagdiwang, batid na natural na magbabago ang mga relasyon at koneksyon habang tumatagal ang panahon. Habang nagsisimula kang mangyari ang mga pagbabago at ang iyong kaligayahan ay lumalabas ng mas malinaw, tandaan na ang mga hamon na hinaharap ng iba ay hindi para sa iyo upang resolbahin. Sa pagmamasid sa mga transformasyon na darating, mahalaga ang malalim na paghinga, ang pagtanggap ng mga bagong pangyayari ng bukas palad, at manatiling matatag sa paghahanap ng iyong sariling kaligayahan. May karapatan kang tamasahin ang bawat sandaling kasiyahan na inaalok ng buhay sa ngayon. Sa pagtugon sa mga pangangailangan ng iba, maaari kang mawalan ng direksyon sa iyong sariling pag-unlad. Marahil, iniisip nila na lagi kang naroroon para sa kanila bilang isang patnubay sa katiyakan ng kanilang mga buhay. Sa pagmamasid sa iyong pag-unlad, sa pagyakap mo sa iyong kaligayahan at pagmamahal sa sarili, maaaring maramdaman nila ang pagkabalisa o kahit pagkaalarma sa mas malalim na antas. Ang kanilang kawalan ng kaginhawaan ay hindi nagpapahiwatig ng iyong mga aksyon, kundi ng kanilang kahirapan sa pagharap sa kawalan ng kanilang sariling pag-unlad. Sa iyong pag-usad, kahit walang direkta ng pakikisalamuha, walang mga kamakailang usapan o aktibong pagkakaroon sa kanilang mga buhay, maramdaman pa rin ang enerhiya ng iyong pagbabago at pag-unlad sa isang paraan. Namamalas nila na ikaw ay sumusunod sa bagong landas, na maaaring magdulot ng mga damdaming pagkairita o kahit galit sa kanila. Mahalaga na tandaan na ang mga reaksyon na ito ay salamin ng mga kawalan ng kumpiyansa at pagkadismaya nila, hindi isang hatol sa iyong mga desisyon o sa iyong halaga. Ang iyong landas tungo sa kaligayahan at pag-unlad sa sarili ay bunga ng iyong pagsisikap, ng iyong dedikasyon, at higit sa lahat, ng pagmamahal na mayroon ka sa iyong sarili. Ang mga negatibong tugon ng iba ay nagpapalakas lamang na sa pagbigay prioridad sa iyong kaginhawaan at sa iyong sarili, ikaw ay tiyak na nasa tamang landas. Tunay nga, ang paglalakbay sa pagkakaibigan ay dumaan sa mga pagsubok, tanto sa mga sandaling kasayahan at sa mga sandaling pagsubok.
Ngunit sa tuktok ng iyong tagumpay, ang tunay na kulay ng mga tao sa iyong paligid ay simula nang ipakita. Maaaring subukang itago ng ilan ang kanilang mga damdamin ng inggit o pagkadismaya, ngunit sa pamamagitan ng mga aksyon o kahit na ang pagkawala ng mga ito, ang kanilang tunay na hangarin ay nagiging malinaw. Sa sandaling ito, nagiging posible ang pagkakakilanlan kung sino ang tunay na nagagalak sa iyong mga tagumpay at nananatiling kasama mo, hindi na abala ng anumang mga kalakaran. Ang malaking aral mula sa karanasang ito ay ang kalinawan sa kung paano mo nakikita kung sino ang tunay na nasa iyong tabi, tanto sa mga sandaling pagdiriwang at sa mga sandaling kahirapan. Natututunan mo kung paano makilala ang mga taong nagpapahalaga sa iyong mga tagumpay mula sa mga taong, sa kabaligtaran, tila mas malapit kapag ang mga bagay ay hindi gaanong maayos para sa iyo. Nakalulungkot isipin, ngunit may mga taong mas komportable sa kahirapan ng iba, mga individual na tila mas nagiging masaya sa mga hamon ng iba kaysa sa kanilang mga tagumpay. Ang pagiging malalim ang kamalayan sa ganitong mga bagay ay mahalaga upang mag-navigate sa mga komplikasyon ng mga relasyong pantao, mananatili kang tapat sa iyong landas, at magpapahalaga sa mga taong tunay na sumusuporta at nagagalak sa iyong tagumpay. Ang pag-unawa sa tunay na layunin ng mga tao sa iyong paligid ay napakahalaga. Ito ay hindi lamang tumutulong sa pagpapalakas ng ugnayan sa mga taong tunay na sumusuporta sa iyo, kundi nagbibigay din ito ng mas malinaw na pananaw sa kung sino ang karapat-dapat o hindi dapat maging bahagi ng iyong pinakamalapit na paligid. Ang pagpapahalaga at pagkilala sa mga taong nananatiling tapat sa lahat ng mga kalagayan ay batayang mahalaga para sa pag-unlad ng mga ugnayan na malalim at tumatagal. Sa pagdiriwang ng iyong mga tagumpay, mahalagang obserbahan kung paano nagre-react ang mga tao sa iyong paligid. Ang mga sandaling ito ay mahalagang pagkakataon upang matuto at lumago ng personal, kung saan ang tunay na mga pagkakaibigan ay lumilitaw. Sa paglipas ng panahon at sa pagtuklas mo ng isang espesyal na tao, isang taong nagpasya na ibahagi ang iyong paglalakbay, nagdala ng kasiglaan, kasaganaan, kagandahang loob, at romansa, at nagpapahayag ng kanyang pagmamahal ng may katotohanan at malaya sa pagiging mapagmalaki, nagsisimula kang makakita ng mas malinaw kung sino ang tunay na nasa iyong tabi. Ang taong ito na nakamamangha ay hindi lamang pumapasok sa iyong buhay na may pinakamabubuting layunin, kundi isinusulong ka rin upang maramdaman ang iyong halaga, naglalayo ng mga espesyal na karanasan, nagpapanatili ng bukas na komunikasyon, at nagbabahagi ng mga sandaling tapat sa kalinawan. Gayunpaman, sa pagbabahagi ng iyong kaligayahan at tagumpay, maging sa karera, sa buhay pamilya, o sa paligid ng mga kaibigan, posible na may ilang mga tao na magpakita ng inggit. Ang damdaming ito ay maaaring mula sa isang pansamantalang kakulangan, isang bagay na kanilang hinahangad, ngunit hindi pa nila naaabot.
Ang pagpapakita ng inggit at kawalan ng pag-unawa mula sa ilang mga tao ay nagiging parang isang likas na salaan na tumutulong sa iyo na makilala kung sino ang tunay na nagpapahalaga sa iyong kaligayahan at sino ang maaaring naglalabas lamang ng kanilang sariling mga frustrasyon sa iyo. Ang pagkakakilala na ito ay mahalaga para sa pag-unawa kung sino ang karapat-dapat na nasa iyong tabi, na nagdiriwang sa bawat yugto ng iyong landas. Ang ganitong paghusga ay naging mahalaga sa mga sandaling pagdiriwang, tulad ng isang kasal, kung saan ang pagpili ng mga panauhin ay nagpapakita kung sino ang tunay na nakikibahagi sa iyong kaligayahan, sa kabila ng mga hindi. Ang pagpili na ito ay lumalampas sa simpleng pagpapasya kung sino ang magpapasahan sa mga pangyayaring makabuluhan. Ito ay isang paglilimi sa kung sino ang nais mong magkaroon sa iyong tabi sa habang panahon. Ang pagkilala na habang ang ilan ay tunay na nagagalak sa iyong mga tagumpay, ang iba ay maaaring magdusa sa mga ito, ay isang proseso na nagsasalita ng higit pa tungkol sa mga kawalan ng kumpiyansa at kakulangan ng mga taong ito kaysa sa iyo. Sa paglipas ng panahon, nagsisimula kang maunawaan ang isang malalim na katotohanan, ang paraan kung paano nagre-react ang mga tao sa iyong mga sandaling kaligayahan at tagumpay ay nagpapakita ng marami, marahil kahit mas marami kaysa sa kanilang mga aksyon sa panahon ng mga panahon ng kahirapan. Nakakapanghinayang na maunawaan ang kawalan ng suporta sa mga sandaling kalungkutan, ngunit espesyal na nagsasalita ito kapag ang isang tao ay hindi makapagdulot ng kagalakan sa iyong mga tagumpay o sandaling kasiyahan. Ang mga reaksyong ito ay naglalantad sa tunay na kalikasan at layunin ng mga tao. Ang pagkilala na ito ay mahalaga dahil ipinapakita nito kung sino ang tunay na karapat-dapat na nasa iyong tabi. Ang taong nagmamaliit sa iyong mga tagumpay o hindi makapagdulot ng kasiyahan sa iyong kaligayahan ay naglalantad ng kanilang sariling mga limitasyon at kawalan ng kumpiyansa na nagrefleksyon sa kanila, hindi sa iyo. Ang katotohanan ay na, bagaman mahirap ang mga ganitong pagpapasya, ang pag-unawa kung sino ang tunay na sumusuporta at nagpapahalaga sa iyong paglalakbay ay pangunahing mahalaga para sa pagpapalibot sa iyong sarili ng positibong pananaw at katotohanan sa iyong buhay. Ang paggawa ng desisyon na maaaring ang ilang mga tao ay hindi karapat-dapat sa isang lugar sa iyong buhay ay isang mahalagang hakbang. Tiyak kang karapat-dapat na paligidin ng mga taong hindi lamang sumusuporta sa iyo sa mga panahong mahirap, kundi nagdiriwang din ng iyong mga tagumpay, mga sandaling masaya. Ang pag-unawa na ang tunay na suporta ay nagmumula sa mga taong nagagalak sa iyong mga tagumpay nang walang inggit o pag-aalinlangan ay mahalaga para sa pagtatamo ng tagumpay. Ang pagkilalang ito ay batayang mahalaga para sa pagtatag at pagpapanatili ng mga relasyon na malusog at nakakatugon sa mga pangangailangan. Ang pagpili na paligidin ang iyong sarili ng mga taong tunay na sumusuporta sa iyo, na nagdiriwang ng iyong mga tagumpay at nakikibahagi sa iyong mga pagkatalo, ay isang nagbabagong pagpili na maaaring magbago sa iyong buhay.
Ang pagsusumikap na malalaman kung sino ang bahagi ng iyong paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa paglikha ng isang positibong kapaligiran, ito rin ay isang paraan ng pagpapahalaga sa sarili at pagpapakita ng respeto sa sarili. Sa paggawa ng desisyong ito, lumilikha ka ng isang kahanga-hangang transformasyon sa iyong sarili at sa iyong paligid. Maaaring may mga taong magdulot ng takot sa iyo dahil sa iyong bagong lakas sa loob at, sa makatuwid, maaaring tila mas kakaunti ang kahalagahan sa iyong presensya. Ang landas ng pagkilala sa sarili ay gagawing mas mapanlinlang ka, nagbibigay daan sa iyo na makilala ng mas malinaw kung sino ang tunay na nagdadala ng halaga sa iyong buhay, na nag-aambag sa iyong katatagan at kaligayahan. Ang paglalakbay na ito ng pagtuklas ng sarili ay mahalaga upang maunawaan kung aling mga relasyon ang tunay na nakakabuti sa iyo at kung alin ang maaaring hadlangan ang iyong paglago. Sa dulo ng paglalakbay na ito, magkakaroon ka ng mas malinaw na pag-unawa kung sino ang tunay na karapat-dapat na nasa iyong tabi at sino, bagaman mahirap na desisyon, ay mas mabuti nang iwanan sa likuran. Kung ang mensaheng ito ay tumutugon sa iyo, kung naramdaman mo na ito ay nagsasalita diretso sa iyong puso, ibahagi ang iyong karanasan. Ang paggawa ng ganitong pagkakaiba, paghihiwalayin ang tunay mula sa hindi, ay naging isang personal na pangako para sa akin. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang kapaligiran na nagtataguyod ng iyong paglaki, na paliligiran ng mga taong tunay na pinahahalagahan at sumusuporta sa kung sino ka. Tandaan, sa isang maingat na taniman, walang lugar para sa mga damo, mayroon lamang para sa trigo na nagpapakain at nagpapalakas. Amen.